Lindy, ano yung pinagkakalat mong chismis dito tungkol sa akin? So, eto na nga mga HubbyBees. Papunta kami ni Bob ngayon sa clinic para magpa-check up ako. And padaan kami ngayon dito sa EDSA. And dadaanan namin dito yung aming billboard. Tapos naalala ko, hindi pa pala nakikita ni Ate Rose tsaka ni Lindy yung billboard in person. So, bala ko siguro sa isang araw, dalhin ko sila para makita naman nila yung billboard for the first time. Para naman
Ay, sir, nakaano, sir?
Ay, ito pala nakaano, kasi may bagyo. Ah, nakatupi. Yan, nakatupi pala yung billboard namin.
Ay, lahat, Lahat pala, sir.
Kasi may bagyo. Oh, halos lahat, actually lahat nakatupi kasi may bagyo ngayon. So siguro kapag wala ng bagyo, tsaka ako dadalhin si Ate Rose tsaka si Lindy. Para naman makita nila at ma-witness nila in person. Tapos tingnan natin kung ano magiging feeling nila at reaction nila. So tapos na kami ni Bob sa clinic and pauwi na kami. Diretso na kami sa building namin. And ang sama ng panahon ngayon, guys. Ayan. Nagugutom na ako. Gutom ka na, Bob?
Yes, sir.
Kasi gutom ka na ako. Gutom na gutom na ako.
Sakto lang.
<laughs> Sobrang gutom na ako. Ano kakainin natin? Maghanap muna kami ng kakainin namin ni Bob. Or baka magpa take out na lang kami. Nakarating na kami ni Bob dito sa building. Maghahanap sana kami ng karinderya kanina on the way here. Kaso walang nakita si Bob. At dahil dyan, magpa-fast food na lang kami. Magpapadeliver na lang kami para sa aming food. So may chichika ako sa inyo. May naririnig akong chismis na pinagkakalat ni Lindy dito. Tatanungin natin si Lindy kung totoo yung pinagkakalat niyang chismis sa akin. Lindy, ano yung pinagkakalat mong chismis dito tungkol sa akin?
Ano po, sir? Ano po yun, sir?
Ano yung chismis na pinagkakalat mo sa akin dito? Narinig ko, sabi mo ang laki-laki ng tiyan ko dati.
Ay, dati po yun, sir, nung unang kita ko sa vlog po.
O, di ba? Laki ng tiyan ko.
Yan yung taba niyo po, sir, dati.
O, tapos ngayon?
Payat na po.
Eh, may ka, ini-eme mo ako, Lindy.
Sexy mo na po ngayon.
Ay! Ini-eme mo ako. Kala mo bibigyan kita ng salary increase?
Totoo po yun, sir.
Charis!
Dapat may bonus malapit ng December eh.
<laughs> Siyempre, anong iniinom ko?
Detox coffee. Ito po.
Yan ang iniinom ko, guys. Yan. Kung bet nyo, try nyo, guys. Super sarap.
Opo.
Di ba? Sarap din. Tsaka maraming benefits. So, try nyo rin, guys. Baka magustuhan nyo.
Try niyo po.
Para i-chismis din kayo ni Lindy. <laughs> Charis! <laughs> So, nag-chat na sa akin si Tia Julie. Tinatanong ako kung kakain daw ba ako sa bahay. Kasi nagluto daw siya ng munggo na may kasamang piniritong galunggong. Sobrang natakam ako. Parang kahit busog ako, dahil uminom ako ng kape, parang gusto kong kumain ng niluto na Tia Julie. So sabi ko sa kanya, pagtira niya ako. So dito na ako sa bahay, nakauwi na ako and umuwi na si Bob. Tapos nakakapanibago dito kasi ang tahimik dito sa loob ng bahay kasi ako lang tsaka si Tia Julie nandito. And tama-tama, sakto pagdating ko, andito si Tia Julie. Tia Julie, anong dala-dala mo?
Damit.
Ano yan? Matuyo na? Titiklopin na?
Tuyo na.
Ah, siya, sige, thank you.
Baka mapasa pa.
Okay.
Ito ko lang ilagay, bukas ko na tiklop.
Okay, sige. Kakain na ako ng luto mo. Sabi mo nagluto ka ng?
Munggo! Ayan, pinagtira ko Tia Julie. Tapos, itong munggo. Tia, parang gusto kong initin tong ating galunggong para maging malutong uli. Air fry na lang.
Alin?
Itong ating galunggong, i-air fry natin. Thank you. Titikman na natin ang luto ni Tia Julie. Ito yung kanyang nilutong munggo. And guys, meron tong sotanghon. Ayan, oh. Kasi sa amin, uso ang munggo na nilalagyan ng sotanghon. Pati tinola actually. At syempre, ang galunggong. At hindi yan masarap kung wala kang sausawan na toyo mansi, diba? So, tikman na natin. Ayan. Ay, nakakatakam. Nakakatakam kumain pag ang ulam mo munggo at saka galunggong. Sarap iya. Sarap. At gusto ko yung galunggong maliliit. Kasi ba ganito, kain pati ulo, di ba? Sausaw natin sa toyo mansi. Sarap. Nakakagalang kumain pag ito ulam mo, di ba? At syempre, mas lalong sumasarap ang kain kapag meron kang HubbyBees Collagen Booster Mix. Ang favorite ko ay calamansi green tea. Sobrang sarap. Ah, the best. Sarap ng kain ko ngayon, guys. Thank you, Tia Julie!